Afternoon. Dito kami sa Paradise Height. Ito. Uh,
Dito ka na, Ray, Ray, dito ka na.
ayan na.
Ano, dito ka na, dito ka na.
Po. Ito sa mga gulayan ni Tatay Augusto. Yan. Po. Maraming gulay. Yan. Yung mga Paradise Height sa Barangay one two eight, Zone ten, District one, Tondo, Manila. Dito lang po sa Balut, Manila yan. Ayan, kung makikita nyo po sa video. Na, yan. Yan, mga bagong tanim. Sitaw. Sitaw yan. Ito, mga talbos ng kamote. Yan. Dito po tayo ngayon sa Balut, Tondo, Manila. Ito po ang kanyang mga gugulayin. Ito po, si Tatay August. So, nakita nyo po, nilalakad-lakad ako. Walking, walking, pampalakas ng tuhod. Kahit sandali lang. <laughs> Po, yan. Papansin nyo po. Itong mga gulay-gulay. Yan. Po.
Hindi yan, hindi yan pwede tawagin si Jay, nagbabantay ng sinaing.
Yan. Sitaw. Yan, mga okra. Malalaki na po yung okra. Hindi na magtatagal, magbibigay na sila ng pakinabang na bunga. Yan. Ayun. Meron na pong naghihintay. Meron kaming garden Bible study ngayon ka dito. Po, ayan. Po. Sige kaibigan, hanggang dito na lamang po. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Bye.